Kamusta mga kaamiga? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tanong na halos lahat tayo ay tinatanong, paano nga ba yumaman? Kung O F W ka, estudyante o simpleng naghahanap ng paraan para umangat sa buhay, para sa iyo ang video na ito. Kaya't huwag kang bibitiw dahil siguradong madami kang matutunan. Tara't simulan na natin ang mindset ng isang mayaman. Una sa lahat, ang yaman ay nagsisimula sa tamang pag-iisip. Sabi nga nila, what you think, you become. Kung iniisip mo palagi na mahirap ka at hindi mo kaya, yan ang magiging realidad mo. Pero kung magfo-focus ka sa positibong mindset, bukas ang iyong kaisipan sa oportunidad. Think abundance, not scarcity. Huwag matakot na maubusan. Maraming paraan para kumita ng pera. Example, imbis na mag-ipon lang, mag-invest din. Set goals. Ano ang financial goals mo? Gusto mo bang makaipon ng one million pesos? Ilagay mo ito sa papel at planuhin kung paano maaabot. Continuous learning. Ang mga mayayaman ay hindi tumitigil sa pag-aaral. Magbasa ka ng books tulad ng Rich Dad, Poor Dad o makinig sa podcast. Pagsisimula sa maliit na hakbang. Huwag kang mahiyang magsimula sa maliit. Ang lahat ng malalaking bagay ay nagsisimula sa simpleng hakbang. Maghanap ng side hustle. Magbenta online, maging freelancer o magluto ng pagkain at ibenta sa community. Example, kung mahilig kang mag-bake, pwede mong gawing negosyo ang paggawa ng customized cakes. Mag-invest ng maliliit. Hindi mo kailangang mag-invest agad ng malaki. Simulan sa maliit na halaga gamit ang mga apps tulad ng GCash, Pag-ibig M P two o mga mutual funds. Palaguin ang skills. Ang skills mo ang isa sa pinakamahalagang investments. Mag-aral ng bagong bagay tulad ng graphic design, digital marketing o coding. Pag-iwas sa utang at paggamit ng pera ng matalino. Ito ang isang bagay na madalas nagpapatigil sa pagyaman ng marami, ang maling paggamit ng pera. Iwasan ang walang kabuluhang gastos. Bago bumili, itanong mo sa sarili mo, kailangan ko ba talaga ito o gusto ko lang? Bawasan ang utang. Kung may utang ka, unahin mong bayaran ito. Gumamit ng snowball method. Simulan sa maliit na utang bago ang malaki. Gumawa ng budget plan. Ilista ang lahat ng kita at gastos mo. Gumamit ng apps tulad ng Mint o Wally para masundan ang iyong finances. Pagbuo ng passive income. Ang tunay na yaman ay hindi lang mula sa sweldo. Ito ay mula sa passive income. Ideas for passive income. Pag-ibig M P two at investments. Mag-invest sa government-backed programs tulad ng M P two para kumita ng interest ng hindi gaanong risky.
Rental properties. Kung may extra kang pera, pag-isipan ang pagbili ng lupa o bahay na paupahan. Online business. Magbenta ng digital products tulad ng e-books, courses o print-on-demand items. Pagiging disiplinado at matyaga. Hindi overnight ang pagyaman. Disiplina at tiyaga ang susi. Consistent saving habits. Maglaan ng twenty percent ng kita mo kada buwan para sa ipon. Gamitin ang pay yourself first strategy. Stay motivated. I-celebrate ang maliliit na tagumpay at mag-focus sa long-term goals. Avoid negative influences. Iwasan ang mga taong puro reklamo at hatak pababa. Surround yourself with positive and goal-oriented individuals. Pagbibigay at pagbabahagi. Ang yaman ay mas maganda kung ito'y naibabahagi. Magbigay at tumulong. Ways to give back. Support charities or causes. Tumulong sa charities na malapit sa iyong puso. Share your knowledge. Gumawa ng content tulad ng ginagawa natin dito sa Payong Amiga para makatulong sa iba. Teach financial literacy. Turuan ang pamilya at kaibigan tungkol sa tamang paghawak ng pera. Ayan mga kaamiga, ang mga practical tips kung paano yumaman. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa tamang mindset, aksyon at pagbabahagi. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pang matulungan. Salamat sa panonood at kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Paalam!